Ginawaran ng Royal Pardon ang nasa mahigit isandaang Pilipinong sangkot sa iba't ibang uri ng pagkakasala sa United Arab Emirates. Ito'y kasunod ng pagdiriwang ng Eid al-Fitr at pagpapakita ng malakas na ugnayan ng Pilipinas at ng nasabing bansa. Yan at iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa Global Headlines Report ni James Galange.
Binigyan ng Royal Clemency o isang pardon na utos mula sa hari na itigil ang pagpapataw ng kaparusahan sa isang daang labing limang Pilipinong akusado sa iba't ibang pagkakasala sa United Arab Emirates kasunod ng pagsisimula ng Eid al-Fitr. Nagpahayag naman ng pasasalamat ng Philippine Embassy kay U A E President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan at sa iba pang kawani ng gobyerno para sa naturang Royal Clemency Grant. Anya, maituturing ito bilang act of generosity and compassion sa tunay na diwa ng awa sa banal na okasyon ng Ramadan at isang uri rin ng pagpapakita ng malapit na ugnayan ng Pilipinas at ng nasabing bansa. Mahigit pitong daang libong Pilipino ang kasalukuyang naninirahan sa U A E kung saan karamihan dito ay overseas Filipino workers. Samantala, ipinahayag naman ni United States President Donald Trump ang kanyang pagkadismaya kay Russian President Vladimir Putin matapos ang naging kanilang pag-uusap sa telepono, ayon sa ulat ng isang international media outlet. Ito'y matapos questionin ni Putin ang kakayahan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky bilang Pangulo, bagay na matatanda ang ginawa rin ni Trump noon. Pagbabala nito, kung sakaling hindi magkasundo ang Amerika at Russia para sa usaping kapayapaan sa Ukraine, mapipilitan anya itong itaas ang taripa sa lahat ng langis na aangkatin mula sa Russia. Sa iba pang balita, pumalo na sa mahigit isang libo't pitong daang katao ang nasawi matapos yanigin ng seven point seven magnitude earthquake ang Myanmar nitong Biyernes. Mahigit tatlong libong individual naman ang napaulat na sugatan at kasalukuyan nagpapagaling sa mga ospital habang patuloy pa rin ang search and rescue operation para sa tatlong daan pang nawawala. Ayon kay Junta Chief Senior General Min Aung Hlaing, inaasahang mas dadami pa ang bilang ng casualties sa mga susunod na araw habang nagpaabot naman ng tulong ang mga kalapit nitong bansa tulad ng India, China, Thailand, Malaysia, Singapore at Russia para sa mga nasalantang residente. At yan naman nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa M B C T V Network News, ito si James Galange ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.